Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! May bagong usapin sa batas at politika. Ayon sa ilang ulat, si dating Executive Secretary at Legal Counselor na si Attorney Vic Rodriguez ay kasalukuyang hinaharap ang disbarment case dahil di umano sa paglalantad ng confidential na impormasyon nga raw mula sa kampanya ni Pangulong Marcos Junior sa kanyang librong Kingmaker. Ang naghain ng reklamo, si Jason Binay, pamangkin ni dating Vice Presidente Jejomar Binay. At ayon sa kanya, the disclosures were not mere storytelling, but a calculated act tied to personal interest and political ambition. Sabay nating lutuin ang usaping ito, legal ethics, political timing, at public interest. Pero ngayon, extra spicy! Isinampa nga ang disbarment case laban kay Attorney Vic dahil sa umano'y paglabas ng confidential matters umano mula sa kampanya ni P B M at unang mga buwan ng kanyang administrasyon. May dalawang mahalagang punto dito. Una, confidentiality. Bilang abogado nga raw, may professional duty siya na protektahan ang impormasyong ito. Pangalawa, public interest. May karapatan ba tayong malaman ang likod kwento ng kampanya? Ngayon nakikita natin sa intersection ng legal ethics at transparency. Pero kailangan dumaan ito sa prosesong pantay at patas. Disbarment is serious, parang flight to ground move sa legal career. Pero habang may mga nagsasabi na kailangan ipanagot siya ng legal, kung may nalabag talaga, may iba namang natatakot na itong kaso ay may connection na sa takbo ng politika ngayon. Lalo't mabilis lumabas agad. Iyong linya ng complainant, parang hinihingi niya na educate future members of the bar on uncompromising standards of integrity. May tinuturo ba siyang mas malalim? Eh, ano sa tingin natin? Professional accountability or political intimidation disguised as ethics? Kung titingnan natin ang kasaysayan, parang may pattern na.
Mga nakalipas na pinilit o kusang umalis dahil nga raw same-same na legal threats, sugar fiasco, party expulsion, resignations, lahat nga raw tila parang well-timed. Ngayon, isang tough line. Kapag loyal kang si Duterte o Marcos, tapos may nangyaring issue, abot agad talaga sa korte? Wala namang kasalanan si Rodriguez mapagkamalan. Pero dahil sa timing, marami ang nagtanong, targeted ba ito? Let's be fair. Posible namang legit ang reklamo kahit may nagawa siyang mabuti sa social media. May boundary ang abogado-client relationship na kailangang respetuhin. Kung hindi raw nasunod yung standard, okay lang may consequences. Pero pag pinaghalo ang process, timing at narrative, mahihirapang makarelate ang tao sa due process. Transparency, yes. Protection of professionalism, also yes. Mga katinig ko, ano sa palagay ninyo? Hustisya ba ito o panggigipit? Sino ba ang nakikinabang sa ganitong galaw? Hindi ito simpleng issue ng libro lang. Ito ay laban ng legal ethics, political narrative, at kung kaninong voice ang papakinggan ng bayan. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, matagal pa ang twenty twenty-eight, mahaba-haba pa ang pagdurusa ng sambayanang Pilipino. Pananakot yan nila kasi nakakalkal na kabulastugan nila. We pray for you, Attorney Vic. Malalagpasan niyo po yan. Kung ano-ano na lang ginagawa ng Marcos admin na ito, kahit anong gawin nila ang mga tao na sa totoong batas lang ang gusto namin. Sumunod sa batas lang kami. Wala namang dapat ikatakot ni Attorney Vic. Matalino yan. Paninira lang yan. People deserve to know everything about the president. Mabuti nga yan para alam ng lahat. Sa huli, mga katinig ko, malinaw na ang kaso laban kay Attorney Vic Rodriguez ay hindi lang simpleng usaping legal. May kasamang mabigat na tanong tungkol sa hangganan ng privacy at karapatan ng publiko na malaman ang mahalagang pangyayari sa loob mismo ng gobyerno, kung totoo man ang paratang o hindi. Sa korte at sa proseso ng batas, dapat ito mapatunayan.
Ang mahalaga dito, matutunan natin na ang transparency at confidentiality ay parehong may lugar sa isang malusog na demokrasya. Kapag isa rito ang nasagad, maaaring magdulot ito ng pagtatalo at hidwaan. Ang hamon sa atin bilang mamamayan ay maging mapanuri, makinig sa magkabilang panig, at huwag agad manghuhusga. Kaya kayo mga katinig ko, saan kayo papanig? Sa panig ng mahigpit na confidentiality o sa panig ng mas malawak na transparency? Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!